Hello, magandang hapon. So, dito ako ngayon tambay sa labas ng bahay. So, ito tayo magmuni-muni. So, tayo sa labas terrace. Yan, guys. So, tayo sa labas. So, re-relax tayo. So, maya-maya bago dumilim, papasyal tayo ng dagat. So, yan. Kaya, tama na. Yun, guys. So, dito tayo sa labas. So, lakad-lakad tayo. So, sineset natin ang camera. So, yan. Set natin para hindi matumba. So, yan. Dito ako sa labas. So, tambay tayo mamaya-maya bago magdilim, iikot tayo sa dagat. So, magandang magandang pumasyal ng dagat kapag padilim na. Maganda ang view. Yun. Ito, may farm din dito. May farm din dito sa likuran ko. Ayan. Kita naman yung mga bunga. So, ayan. Kita natin yung mga bunga rito. Yun. Medyo madilaw-dilaw na rin yung mga bunga. So, may uwak pa. So, tayo, paganda ng panahon ngayon. So, Yo. Ganda talaga ang view kapag mga ganitong oras na. So, lakad tayo. So, yung farm dito, medyo yung mga hinog na rin yan. Yan, farm po yan. Nice farm. At tayo, dito ay papakita ko sa inyo. Parang chesa. So, ito. Akala mo chesa tong prutas na to. Ayan. Ayan. Akala mo chesa. So, ayan. Lakad tayo rito. Ayan. So, sa susunod na paglalakad ko sa mga farm, idadalhin ko kayo sa mga farm na malalaki. So, bukas ulit tayo doon magvi-video para mapanood ng ating mga viewers. Ayan. Bale, dito ako sa may kubo, tinatambayan ko. Ayan, ito. Sa likuran ko, kubo to. Ayan. Yan po yung kubo. Ayan. So, nakita nyo na rin yung lugar dito. Yan, yung mga bahay. Yan. So, maingay yung uwak. <laughs> May uwak. Ang laki. Yun. Sa ibabaw. <laughs> Yan. Maganda mag-video pagka ganitong pahapon na. So, maganda kasi yung view. Hindi masyadong ano yung araw. Yan. Yung basurahan dito, may camera. So, ayan, medyo lakad lang tayo. Ayan. Maganda magtambay dito pag nag-snow na dito sa lugar na to. Yan. Lakad tayo. So, ayan.
Tayo, bababa tayo rito. May makikita pa tayo rito farm. Let's go, guys. So, lakad tayo. Malalaki bahay dito, banda rito. Pakita ko sa inyo yung mga bahay. So, yan. Malalaki ang bahay rito. Yan. Yan. So, lakad tayo. Bababa tayo sa kabila. Let's go. Lakad-lakad tayo rito banda. So, hindi na muna ako masyado lalayo. Dito lang tayo sa malapit sa bahay para makita lang ninyo yung lugar. Yan. Ito, naglalakad papuntang dagat. Ayan. Ayan. Ito lang tayo. So, tayo kalsada. Ayan. So guys, sana eh huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, and share ang aking mga video. So, huwag niyo rin kakalimutan, subscribe ang aking YouTube channel at isama niyo na rin, kalimbahin ang aking bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching, guys. Bye bye.